Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po mga kaparmbin? Ay ngayon lang po ulit tayo nakapag-vlog po. Gawa ng kahapon ay tayo po ay nagpaanak ng baboy po natin. Nakatulong po tayo kay mami nung kahapon madaling araw po maagap. Ay ngayon po ay 5:11 po ng umaga. Yan po oh. Kita po ba? Ay hindi. Yan, maaga po tayo dito sa ating ilog po at papunta tayo sa ating taniman po ng mais. Gawa ng nagka-problema po yung ating tanim na mais na sweet corn po. Gawa ng hindi po sumibol ang iba, yung iba naman po ay sumibol. Ay no isang araw pa po ako naghuhulip, yung isang luang po ay okay na, nahulipan na po natin. Ang problema ay yung ating pangalawang pitak. Yun po ang marami pang hulipan. Kaya maaga po tayo ngayon at maya maya po ay maghahatid po ulit tayo ng mga bata. Ganun po ang ating gawain. May pasok po ulit ngayon. MWA po ang pasok ng mga bata dito sa amin. Gawa ng sobrang init nga po ayun. May pag-itang isang araw na walang pasok. Tayo po ay ano pa rin po, medyo puyat-puyatin po mga kaparmbin. Gawa ng alas 10 po tayo natulog. Gawa nung ating alaga nga po na baboy. Ganun po talaga mga kaparmbin kapag kayo may alaga. Kailangan ating bantayan, tiyagaan pong alagaan. Nung alas 12 po bumangon pa rin tayo. Gawa ng ano po mga kaparmbin pala, hindi ko po nasabi na ang ating baboy po ay naging 17 piraso na po yung biik natin yun. Salamat po, thank you Lord, sa biyaya mo sa amin, sa atin lahat. Yan. Nung kahapon po sabi ko sa inyo 14 nung tayo po ay nag-live po na aking ini-off po yung ating camera. 14 po yung sabi ko. Tapos maya maya po may lumabas pong dalawa. Yung sunod po. Mga ilang minuto lang po nung pagka-off ng camera natin. Dalawang sunod agad yun, na di naging 16. Tapos maya maya nakaunti ay may lumabas din pong isa. Yun. Oo. Kaya naging 17 po ay talagang abyarin po maigi mga kaparmbin. Dito na po tayo sa dampa. Kung hindi po natin naabya din mga kaparmbin yung ating alagang baboy ay baka po mabawasan. Gawa ng ang mahal daw po ng biik ngayon mga kaparmbin, nasa ano po 3.5 po ang isa. Kaya ay dapat po nating abyarin. Gawa ng ang gawa po namin ni Mami Ay dalawang ano po, palitan ay isang 10 na mga biik, tapos po ay yung isa ay 7. Ganun po ang gawa natin para sila ay hindi mag-agawan sa didi. Ganun po. Kapag po na lahat natin na inilagay sa inahin po, yung 17 ay kagulo po, tapos yung iba ay walang didi. Tatlo ang wala. Ay hindi po yun magpapatulog ng inahin. Gawa ng kagulo po, maingay. Oh, ganun po. Medyo naliwaliwanag na po mga kaparmbin. At dito na po tayo sa ating taniman po. At napatigil nga po yung ating paggawa dito, pagtrabaho, gawa ng ating inuna po muna ay yung ano, ating alagang baboy po. Ay si mami po nakapokus din doon, tsaka po tayo naalalay din po. Kahapon ay tumulong po tayo nung pagkatapos po na magpaanak po at nagsako po tayo ng kupras, mga kumparehan po natin. Kupras po ni tayon ay tumulong na rin po tayo nung tanghali. Nagkarga po tayo. Nung hapon po, alas 2 na rin po kami halos na tapos po magkarga. Ay nagdilig naman po tayo sa ating ito pong tanim na talong po, ganun po. At si mami nga po ay hindi natin makasama lagi at gawa ng may inaabid po. At mamaya po siguro ay magpapataba po tayo sa ano, sa ating tanim na sitaw. Oh. Medyo dilaw na po. Oh. Pagkatapos po nating mag-abid sa mga bata para po dire-diretso ng ating gawa po. Ayan po ang ating mga sitaw mga kaparmbin. Ayan. Oh. Ayan. Oh. Medyo ano po. Bakit ganito ito? Ay, sprayin ko pati mamaya itong hapon po. Patabaan natin po mamaya. At kahapong hapon po mga kaparmbin ay nagpatubig na po tayo. Ara po yung sinasabi ko na ito po ay tapos nating hulipan. Ayan po oh. Papakita ko po. Madalang po yung kanyang sibol ng ano, sweet corn po. Ito po mga kaparmbin yan. Oh. Yan. Sa isang linya siguro po ay ano, may 10. Yung iba po ay may 5. Ay ako po ay nanghihinayang mga kaparmbin sa panahon, sa bakante. Kaya tayo po ay naghuhulip din ng mais po ngayon, tsaka no isang araw po. Hindi ko lang po na i-video. Ito po yung lagkita na po. Yan. Ay nauna po yung ating sweet corn. Kaya sabi ko po ay yan po. Ay hindi siya sumibol.
Yan po, yan. Malalaki na po. Abunuhan din po mga kaparmbin itong ating mais po na tinanim na. At tayo po ay may bagong taniman po uli yan oh. Yung ating nilinis. Okay na po. Pwede na po natin taniman. Mamaya siguro hapon or bukas. Ang ating unahin po muna ay yung pag-aabono ay. Tayo po ay sulo-sulo po muna gawa ng mga kumpare natin yung mga busy din po. May trabaho din. Ere po mga kaparmbin yung pangalawang luwang natin. Yan. Ang ganda po mga kaparmbin oh. Kita nyo po ang tuwid yan oh. Halos apat na linya po yung ano, lagkitan natin na napadagdag dito. Yan oh. Isa, dalawa, tatlo, apat na ano po yan, hanay. Yan. Tapos dito po tayo maghuhulip. Ayan po yung ating ano, ito po yung ating sweet corn. Yan po. May bungi, yan po. Yan po ang ating huhulipan yan. Oh. Katulad nito. Dalawa po ang pagitan mga kaparmbin. Oh. Isa, dalawa. Yan po ang ating tataniman. Tapos may sibol na uli. Yan oh. Tapos dito po yung bungi uli. Yan. Tapos sibol po uli. Yan, ganun po. Bungi, bungi, yan oh. Bungi. Yan, ganun po. Dito sa pangatlo po natin ay puro lagkitan na po ito. Mais na lagkitan. Ay ating titingnan po. Ang problema po nito mga kaparmbin, hindi po nababasa pa ito. Ay, masibol na rin po pala yan. Oh. Yan, nasibol na rin. Babasa po natin ito. Baka mano-mano po natin basahin yung ano po, hus. Gawa ng hang wala pa po dito oh. Ayun, nung isang araw po nabasa rin mga kaparmbin oh. Yan, ang bilis yan po oh. Gawa ng binuksan ko po dito, lumampas din yung tubig. Ay, ayun, sumibol na po. Ay, ang kasamahan po ay wala pa oh. Sadya po pala dapat ano, ang mais po ay babasain bago, pagkatapos pong magtanim. Yan, mahulip na po tayo din eh, sa pangalawa. Bali dito po sa ating pangalawang luang ay nakapaghulip na rin po tayo ng apat na hanay po. Isa, dalawa, tatlo, apat. Dito po tayo sa panlima. Maghuhuli po. Simula po tayo doon.
Ah, may umpisa na rin po pala ito. Yung panlima natin. Ayan po. Pagana rin nga po. Dito po tayo sa gitna po ng panlima. Ay, nanghihinayang po ako. Wala. Ay, meron ito. Ara na po yung padalawang kilo po natin, mga kaparmbin. Dalawahan na po ang ating nilagay. Para sigurado po tayo. Baka po sumablay uli eh. Meron na rin oh. Yan. Nanghihinayang po ako sa panahon, sa abala. Ay sayang po eh. Yan oh, katulad po nito yan oh. Dalawa. Walang sibol. Ay maganda po ba ano? Ay mayroon na rin ito. Maganda po ba mga kaparmbin ay mayroon din. Pagbisita po ba natin ay yung ano, yung maganda sibol lahat, tapos malusog, ay yan, nakakatuwa po. Yan po oh, yan oh. Madalang ang sibol ng ating ano. Yan, po. Meron naman po kaya lang ay wala naman po tayong dapat sisihin, ay di tanaman lang natin ng bago para tuloy-tuloy po. Bigay po sa atin yung mga binhi. Dami pa naman pong binhi tayo. Taniman na lang po natin ng bago. Tiyagaan na lang po natin taniman, ganun na lang po. Aagapan po na lang natin para makumpletuhan natin ng taniman natin. Ang dami pa nga po nakaabang oh. Nakakatuwa po oh, sibol na oh. Ay kung nabuhay po lahat mga kaparmbin, ganito na lahat oh. Mag-aabono po tayo. Ayan po oh, yung kanyang ano, buto. Lumambot po oh. Pipisa po.
Kaya hindi po sumibol. Nabutasan na po natin lahat mga kaparmbin yung mga bakante. Yan oh. Ilan? Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito. Pitong hanay po. Yan oh. Yan po yung ating huhulipan. Ito pong pangwalo. Yan, okay na po. Kita nyo naman po siguro yan oh. Na buhay po ang ating tanim dito. Yung pong tuwid na yan, yan po. Ang gagawin na po natin ngayon ay maglalagay na po tayo ng mga ano po, buto. Para po mas madali. Tinapos ko po muna ng butasan. Dalawang hanay na po agad ang ating lalagyan. Tigkabilaan na po. Para isang abala po ba. Kaliwat kanan po. Nakatapos na po tayo mga kaparmbin sa ating paghuhuli po ng mais. At tayo naman po ay uuwi po muna mga kaparmbin. Mamaya na po ulit tayo. Kukuha po tayo ng pataba. At maghahatid po sa mga bata, kakain. Ayan, mamaya na po uli. Okay na po ito. Ang ganda na po ng ano, oh, nung may sibol oh. Tuwid po oh. Yan. Kita ba ang tuwid? Yan po oh. Yung berdeng yan ah. Pag po yan ay may ilang linggo at ating napatabaan. Yan, ang ganda po niyan. Sinarduhan ko po muna doon sa kantuhan mga kaparmbin. Dito po natin pinisan ng tubig. Para po makarating sa ating maisan doon sa dulo. Yan po oh. Lumakas-lakas po oh. Yan. Ayan po, patubig natin. Sarduhan ko po muna dito pala. Para doon lahat po muna sa gitna. Para po yung ating mais ay mabasa na. Yan, ang ganda po kapag nababasa ang mais ay. Yan, ang dali po sumibol. Yan, ating sarduhan din po ito.
Madali po ditong magpatubig. Sasarduhan lang po natin ang bawat kanal kung saan natin papatakbuhin para po sulo doon sa gitna. May kontrolan po ba? Yan. Maaluwan po sa pagdidilig natin. Hindi na tayo nag-i-spray ng hose. Kaya lang po natusok po yung ating tubig dito. Yan oh. Papunta yan sa gitna po doon sa ating maisan. Andito na po ulit tayo mga kaparmbin sa ating taniman. At ngayong umaga ay may dala na po akong ano, ito pong pataba po natin, 1620 po ito oh. Yan. At tayo po ay magdidilig. Tutunawin po natin ito sa baso po din eh, sa tumbler. Yan. Tutunawin po muna natin. Tapos isang baso po sa kada puno po. Yan. Ito po ating gagamitin. Tutunawin po muna natin. Ayan po yung ating patubig oh. Lakas po. At dumating po si Mami.
Hello po.
May magandang umaga daw.
Hello po, iniwanan ko yung aking alaga.
Yan. Ay maya maya po ibabalik ulit doon.
Ang oras.
Ilan yung nakalagay doon sa ano?
Apat. Yung malalaking apat.
Ay inihiwalay po, hindi po kasama ng inahin niya yun.
Nakapagpagibik naman yung kanina.
Yan, ayos namin, may baak. May baak po yung timba. Hindi pwedeng punuin pala yun. Makakabili ng bagong timba.
Saan ka na nag ano?
Dito, ako dalawa niya dito.
Ako dalawa nila.
Oo, yan. Masimula na po tayo. Ang panahon po natin, oh.
O, are, may hulip, are.
Ang init pa rin. Lagyan mo na yung hulip. Kaunti, meron yan. Yan, para madiligan na din. Yan, malagay na po tayo. Yan po. Eh sana po ay yung abonong buo ay baka po matagal yung matunaw. Ay di ganun na po. Mano-mano po tayo. Yan. Isang baso, isang puno po.
Eh, sayang po eh. Simula na po ito oh, ng paglago.
Pinatuka mo yung manok kahapon?
Oo. Araw-araw yun.
Papatukain ko yung mga rin naman yung ano.
Wala na lang doon. Napatuka.
Kaya nga eh, ako yung babalik na naman ah. Hindi na ako nakatapos. Kasi mamaya ka na pagbalik ko.
Meron naman, nabigyan ko.
Hindi mo kanina?
Oo, ngayon.
Ah, hindi ubos na pala.
Ubos na.
Kala ko hindi. Oh, ano natin ba?
Nabigyan ko na.
Yung baboy lang ang hindi nga.
Oo. Ang akala ko, galing ka dun sa taas kanina.
Hindi. Naando na nga ako sa may talo nga, nagbalik pa ako. Parang hindi pa man lang nababasa yung baboy. Ano sa baba?
Ating gagawin po ng paraan mga kaparmbin. Gawa ng ang layo na po ng ating diligan. Nandun po sa dulo. Ay ating binuksan po itong isang rolyong hose natin. Bali doon na po tayo magtitimpla para makarating po doon. Yan. Ang layo na po ng pagbalik-balik ay interior. Ganito lang po ang ating gawa. Dugtong-dugtong lang. Ang lapad. Nandun na po yun sa dulo. Sa tumbler po. Naka sawsaw na doon yung dulo. Pag po hindi gagawa natin ng paraan ay hindi po tayo makakapagdilig niyan.
Nandito na po tayo ay pagdidilig. Ano yan, May? Nandito na po tayo. Ha?
Hindi na ako ang tubig.
Ha, pinapalahan po ni Mami yung gitna.
Hindi ka na ba na hindi naabot ng maayos.
Para na po yung dulo. Yan. May hangin pala ang po. Wala pa. Yun. Yan po. Tayo po magkakanal. Habang nagpupuno po ng tumbler. Hindi po pumunta dito ang tubig pagka maliit po ang kanal. No? Kailangan medyo malaki-laki po. Diretso po tayo dito sa ating mga isa naman. Nung nakaraan po, nabasa ito. Kaya yung ibang mais po sumibol na. Yan, din po. Sibol na po. Yung iba. Ara na. Ang ating hinihintay po. May tubig na po.
Sibol na rin po pala yung huli po. Didiligan din po natin yung mga pahabol. Ubos na. Nagkasya din po dito yung ano, 1 kilo. Pati paghuli po. Mamaya na po ulit tayo mga kaparmbin. Mainit na po. Nakakalahati naman po tayo dito sa pangatlo. Nalagyan na po natin ng pataba ito. Ay mamayang hapon, ito pong kalahati naman. Mamaya na po uli. Mainit na po ay. Masundo po ulit tayo sa mga bata. At tayo po may mitas ng madalian. Sili po. Pero si mami po ay kanina may napitas na ay baka daw po kulang. May umorder po ay sa baba po. At si mami po ay umuwi na gawa ng ating alaga po ba. Hindi po pwedeng matagal dito sa kabilang ilog. Ari po pala yung kanyang napitas na oh. Yan. Yan po. Ari na po yung ating sili oh. Ayos na po ito. Ito po ay panindalaang sa ano, sa may sentro po. Kumbaga po ba ay talipapa. Ay lagi pong na-order sa atin yung paninda po. At tayo naman po yung uuwi na. Kaya anong init pa po ng ating panahon. Ay, nahinog na po pala yung ano, baliti po oh. Nung binidyo ko po nung isang araw sa inyo. Yan, dilaw na po. Sinasabo po ng mga ibon oh. Dami.